Kailangan ko na mag-change ng lifestyle. Hindi na ito yung gusto ko.
Diring-diri ako sa sarili ko.
Umabot ka sa ganun.
Na parang pag tumingin ako sa salamin, shit. Ah, pumunta kami ng clinic.
Bakit? May nararamdaman ka?
May nararamdaman ako eh, na hindi ko, may nakasakay sa dibdib ko.
Anong pakiramdam?
Bakit ganun, Lord? Ano, pinatikim mo lang sa amin to?
Ano nangyari noong May twenty twenty-four?
Nalaman namin na wala yung heart.
What's your biggest lesson that leads you to transformation?
Binago namin yung lifestyle namin. Paano ko alagaan yung mga mahal ko sa buhay? Kung ang sarili ko, hindi ko maalagaan.
Correct. Bakit ba tayo minsan nagiging stagnant dun sa, sa stage na ayaw natin ng mas ma-healthy na lifestyle?
Naniniwala ako na mas madami pang milyonaryo o mayaman kaysa sa taong healthy.
Hindi pala advisable na itigil mo yung rice.
Bakit? Yes. Why?
What's your biggest lesson that leads you to transformation? Kasi ako ah, yung pagkakaalala ko, nag-gain ka talaga ng malaki.
Mm-hmm. Oo, sobra. Laki.
Paano mo na-decide na okay, kailangan ko na mag-change ng lifestyle? Hindi na ito yung gusto ko.
Mula sa pagiging dating O F W, ngayon ay isa ng inspirasyon sa marami, si Aris Siegfried Serquina, isang visionary entrepreneur, fitness advocate at founder ng Above and Beyond Luxury, isang patunay na sa sipag, disiplina at determinasyon. Walang imposible. Coach Aris Serquina, the man who turned challenges into success and dreams into reality.
It was June last year. Nagbebenta ako ng luxury watches and masyado akong, hindi naman nalulun, masyado akong ano, parang into it each and every time na makabenta. Parang sabi ko, I need to ano, celebrate wins. So kain ako ng kain. Kasi alam ko sa sarili ko na, hindi, I think okay naman ako, fit naman ako. Ang nangyari sa akin noon is, uh, pumunta kami ng clinic, nagpa-B P ako.
Bakit? May nararamdaman ka?
May nararamdaman ako eh, na hindi ko, yung parang may, naka, may nakasakay sa dibdib ko.
Anong pakiramdam? Parang anong nangyari? Maling lifestyle. Kasi every time na meron kang successful or meron kang na-achieve, isineselebrate mo through food.
Ang maling lifestyle, oo. Oo. Mm-mm. Sineselebrate ko through food. Oh, kasi talagang kapag masaya ako, kumakain ako.
Okay. Oo.
Kapag malungkot ako, kumakain ako.
Mm-mm.
And uh, hindi lang ako, kasama ko yung family ko, kumakain talaga kami.
Mm-mm.
Talagang sineselebrate talaga namin. Eh, mukhang nasobrahan. And then, nanakit, nanakit yung dibdib ko and feeling ko, marami na ako mga bagay na hindi nagagawa.
Nanakit. Nanakit yung dibdib mo. Mm-mm.
And nakita ko na naglalaro na sa one hundred five to one hundred thirteen kilos yung weight ko at that time.
Mm-mm.
So,
one hundred five to two hundred thirteen kilos. So, mga ilang pounds yun?
oh, may, may I think two hundred thirty-five to two, almost two hundred fifty pounds.
two hundred?
thirty-five.
Gano'n kakalaki nun?
Ang laki, forty-three. forty-three yung waistline ko. Oh, forty-three.
forty-three!
As in talaga forty-three yung mga t-shirt ko, mga double or triple X L na. Saka wala, lahat ng t-shirt ko nun color black.
Oo. Oo. So ano yung, anong cause nung parang hingal o paninikip ng dibdib mo?
Ayoko mag-white. It's like, for me, it's, for me, it's lifestyle talaga eh.
Anong sabi sa findings?
Tapos, sabi ko sa, ano, sabi ko, lipat tayo ng clinic, punta tayo sa ibang ano, magpa-check ulit tayo.
Mm-mm.
Still the same.
Mm-mm.
one eighty over one twenty pa din. And then, nag-stuck sa isip ko, how can I take care of my family if I cannot even take care of myself? Parang napaka-ipokrito ko naman na hindi, ginagawa ko to para sa pamilya ko. Pero yung ano, para sarili ko, hindi ko inaalagaan. Paano ko alagaan yung mga mahal ko sa buhay? Kung ang sarili ko, hindi ko maalagaan.
Correct.
So, yun yung naging lesson ko.
Doon, nagkaroon ka ng realization. Anong month ito?
It was June last year, June twenty twenty-four.
June twenty twenty-four, hindi mo pa nakikita yung findings, nag-decide ka na.
Yeah. And then, oh, actually June twenty twenty-four yun, pero may nangyari ng May twenty twenty-four.
Pero in denial ka pa at first, di ba? Ano nangyari noong May twenty twenty-four?
Meron akong anak, uh, she's nine years old. And sabi ko, tagal na namin walang anak ha. Sabi ko, ba't kaya si Lord hindi kami binibigyan pa ng anak? April twenty twenty-four, nalaman namin na nabuntis si yung wife ko.
Good news yun.
Good news yun.
Oo, okay.
So, parang shit na yan. After nine years, binigyan ulit tayo ng ano, gift of life.
Mm-mm.
Nalaman namin na wala yung heartbeat
Ng baby.
ng baby. It's like, uh, bakit ganun, Lord? Ito yung inaasam namin eh. Parang, ano, pinatikim mo lang sa amin to. Inano mo lang sa amin na papatikim namin sa iyo yung saya.
Ilang months yung baby nun?
Magto two months pa lang.
Pero sobrang overjoyed na kayo nung time na yun.
O, overjoyed na kami, parang, pa, oh, nag-expect na kami.
Nag-expect na kayo talaga.
And then, nagpa-check up kami.
Mm. Mm.
May heartbeat pa, narinig pa namin yung heartbeat.
Mm.
Pero alam namin na medyo mababa. And then after one week, nawala. And then for us, we have two options eh.
Mm.
Ano ba yung pwede namin gawin? Sabihin namin na dahil forty-three na ako and then forty-one yung wife ko, uh, we will just stay the same?
Mm.
Because it's normal for forties na, ah, high risk na yan, uh, may mga complications na yan, it's your age, normal na na, na ganyan talaga, and then sobrang miracle na if matupad yung pangarap na yon.
Yeah. May mga complications na Mm. Mm.
Or we will do something on, on sa katawan namin, on ourselves, na sabihin namin na maybe there's another way if ever alagaan natin yung sarili natin.
Ano yung way na yun?
Ginawa naming accountability partner yung isa't isa.
Okay. Nag-workout kayo together.
Yeah, nag-workout kami together. And then,
So wala pala kami kaalam-alam na nung time na yun, nagkaroon pala ng miscarriage yung wife mo.
yes, oo, nagkaroon ng miscarriage. And then, yes, yes.
Kasi active kayo sa social media eh.
So, hindi, hindi namin in-announce.
So hindi, hindi nyo in-announce yun?
It's like, for us, sa amin na lang.
Oo.
Ang ginawa namin namin, sige, um, let's give ourselves another chance na Baka kasi hindi talaga tayo healthy.
Mm. Oo.
The most positive thing na pwede nating gawin sa buhay natin. So wala na si baby, anong gagawin natin?
Mm-mm.
Mag- maglulugmok na lang ba tayo or we will do something much more better? So ang ginawa namin, binago namin yung lifestyle namin pero nagtulungan kaming dalawa.
Oo.
It's like yung mga simpleng tanong na nakapag ten thousand steps ka na ba?
Okay.
Or ano, nagchichirya ka na naman ba? O nag-chocolate ka na naman ba?
Oo.
O nakailang cups of rice ka na?
Oo.
Those simple things na hindi naman namin sobrang pinush yung sarili namin na talagang in the extent na parang feeling namin dineprive namin yung sarili namin.
Oo. Before kayo nag-decide na ganito, na gusto niyo nang baguhin yung lifestyle niyo, ano ba yung minsan na kinakatamaran natin? Kailangan ba talaga palagi tayong may motivation or meron tayong isang bagay na parang i-goal natin para masimulan lang natin to? Ano yun? Ano yun? Bakit tayo maabot sa point na yung tao talaga nag-overeating? Mas mahirap nga mag-change ng lifestyle, pero ito naman yung magiging long-term na effect sa katawan natin, which is positive. Bakit ba tayo minsan nagiging stagnant dun sa, sa stage na ayaw natin ng mas ma-healthy na lifestyle?
Para sa akin kasi is yung ano eh, consistency.
Mahirap yun.
Yun ang mahirap, consistency.
Mm-mm.
And naniniwala ako na mas madami pang milyonaryo o mayaman kaysa sa taong healthy o may abs.
Bakit?
Kasi ito yung mga bagay na hindi mo pwedeng i-delegate. Di ba?
Tama.
Kunyari, if, if you have a business, if you are a business owner, you can hire somebody to do these kinds of things na pag kunyari, um, mag-admin, mag-take care of ng logistics, mag-take care ng marketing, take care ng sales, accounting, whatsoever, you can delegate it.
Oo. Yes. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Pero health and fitness, ikaw lang.
Pero, ikaw yan. Oo.
Walang iba eh. Wala namang ibang pwedeng kumain ng healthy food sa'yo.
Oo.
Wala namang ibang pwedeng gumawa ng ten thousand steps mo or mag-walking sa'yo or mag-jogging sa'yo or mag-push up sa'yo.
Oo. Oo.
Ikaw yung gagawa nun eh. So these are, these are the things na hindi mo pwedeng i-delegate sa iba.
Correct. Kaya mahirap magsimula.
Kaya mahirap. Ang nakikita ko, sunod dun is yung approach ng iba, hindi sustainable.
Mm-mm. For example?
Uh, Coach Aris, ano ba yung pinakamagandang diet na simulan? Ang lagi ko sinasabi, whatever diet it is, lahat yan, napag-aralan yan eh. What, whatever it is. Kung I F ba yan, calorie deficit ba yan, keto, kung ano mang klaseng diet yan, maybe it works.
Mm-mm.
Pero ang tanong ko sa'yo, yung sisimulan mo, dapat kaya mong gawin ngayon? Kaya mong gawin pag sixty years old ka na? O kaya mong gawin hanggang eighty years old ka?
Mm.
Yun yung gawin mo. Kasi for us Filipinos, yung effort nandyan na eh. Lalo na kapag kunyari, di ba, um, New Year, New Year's resolution. Yes, mag-ano na ako, magda-diet na ako after ng New Year party.
Mm, naku, guilty ako dyan.
Oo, di ba?
Mm-mm.
Sarap kasi kumain eh.
Maraming guilty dyan. Mm-mm.
Ang gagawin nila is, sige, magda-diet na ako. Alisin ko yung rice. Magno-no rice ako.
Bakit?
Ah, so hindi pala advisable na itigil mo yung rice?
Bakit? Yes, why? Pilipino tayo.
Hmm.
Mula nung bata tayo, three years old pa lang tayo, four years old pa, kanin tayo.
Kanin tayo. Oo.
Bakit mo aalisin yung pinaka-staple food ng Filipino sa diet mo?
So ano pala dapat gawin?
Kasi may effort na sila eh. Effort na nila na parang, uy, magsisimula na ako. So meron na akong trigger na magsimula. Pero mali yung start nila kasi if ever inalis nila yung kanin, kakayanin lang nila yon mga around two weeks, three weeks, or one month.
Mm.
Pinagdadamutan mo, dinedeprive mo yung sarili mo eh.
Diniprive. Oo.
Parang, shit, okay. O sige, bumaba nga yung timbang ko, pero deprive na deprive ako.
Oo.
So if ever, nasan yung self-love mo dun? Will you feel positive sa sarili mo kapag inalis mo yung kanin? Kapag feeling mo deprived ka? Siyempre hindi.
Anong dapat gawin? Parang gawa ng meal plan or Mm.
For me, yung nag-work sa akin is, as unique as I am, hindi ko tinanggal lahat ng mga pagkain na gusto ko.
Mm.
Whatever it is, oh, kung kanin yan.
Pwede pala yun.
Basta gusto ko yung masasarap na pagkain.
Sweets.
Na sweet, oh, ice cream, gusto ko yan.
Mahilig ka sa sweets. Ayan.
Hindi ko sila tinanggal.
Mm.
Pero ina-account ko sila pag kumakain ako.
Paano ina-account?
Ganito lang, ganito lang kasi yan eh. What works for me is calorie deficit. Hindi ako, hindi ako nag-intermittent fasting. So, each, uh, kahit anong oras sa araw, kakain ako kung kailan ko gusto eh.
So, hindi, hindi ka nag-I F, pero ganyan ka ka-fit?
No. Kasi hindi siya sustainable sa akin eh. I'm a person that I really love my breakfast.
Okay.
So kapag nag-I F ako, hindi ako magbe-breakfast.
Hindi ka magbe-breakfast?
So I will feel deprived.
Mag-i-skip ka? Okay.
So kapag nag-feel deprived ako, titigil ko yung I F.
Mm.
So hindi siya gagana sa akin. Ang gumagana lang sa akin, calorie deficit. What it means is like, yung calories output ko or yung activities ko per day, kahit na hindi lang, hindi man ibig sabihin calories per day na nababurn mo is yung exercise lang eh. Pag naglalakad ka, pag humihiga ka, nagbaburn ka o kaya tatayo ka lang, pupunta ka from here, papunta sa opisina mo or bababa ka ng hagdan, it burns calories.
Nagba-burn ka na nun? Mm.
Hindi man ibig sabihin na yung, yung i-burn mo lang is yung ano eh, kapag nagwo-workout ka eh.
Mm.
So yung calorie output mo must be more dun sa ini-intake mo o sa kinakain mo.
Yung calorie output ko must be more kesa dun sa ini-intake ko.
Sa ini-intake ko.
Okay. So, dapat ang kakainin ko, for example, ah, ah, sige.
Sige, bibigay ko yung sarili kong ano, data. Nung nagsimula kasi ako, ang calorie ano, output ko nun, base sa timbang ko, sa age ko and everything, pumapatak ako ng mga ano, mga around three thousand calories.
Mm. Calories.
three thousand calories eh.
Oh.
Kapag kunyari nagwo-walk ako ng ten thousand steps per day, ganyan.
Mm. Mm.
Ginawa ko lang, binawasan ko lang siya ng five hundred calories. So yung three thousand naging two five. Which is madami pa din.
Okay. Mm.
Kasi kapag nagbabawas ka ng around approximately five hundred calories per day, ang posible mong mabawas per week is around half, half a pound.
Mm. Half a pound. Big progress na yon.
Isipin mo kung two weeks yun, one pound na yun.
Oo nga naman, ano?
Di ba?
Oo.
So, parang one pound na yun.
Oo.
So, kung
So that works for you.
That works for me.
Pero nagwo-work ba yan sa iba?
Yes, I think so.
Or paano ko madedetermine na hindi mag-work sa akin yung I F or dapat lang ako calorie deficit? Yung sleeping habits ko ba kailangan kong baguhin? May mga metrics ba or may mga skills or may mga test na dapat gawin para malaman ko kung ano yung mga pwede kong i-adjust pagka gusto kong magkaroon ng transformation?
Mm-mm. Actually sa akin, kasi what works for me, i-leverage na natin yung technology ngayon. Huwag na tayo mag-ano, yung parang makalumang style.
Mm-mm. Ano ba magandang technology, Coach?
Yung technology ngayon, it's like, magkaroon ka lang ng activity tracker mo.
Kahit yung mga mura, meron naman, di ba?
Oh, meron naman mga mura, ma, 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 yung makakita kung ilang steps ka na, makakita kung ilan yung uh, oras na uh, natulog ka.
Yung nabibili. Ma-order mo online, oo. Oo. Ay, may ganun.
May mga ganun, mga, mga, oh, yung mga sleep scores, ganyan.
Pati oras, natatrack na ng tulog. Mm-mm.
Nandito na tayo sa age na tayo na lang ang kulang. Technology is already there.
Mm-mm.
So, yun lang.
Pwede mo rin sila maging accountability partner or magkaroon ka ng community wherein you can share kung ano yung mga nag-work sa'yo.
Yes. Yes. Mm-mm. Yes.
Tapos yung iba naman, pag meron silang mga questions, meron ka bang isang community na iyon sa'yo mismo? Okay, so may aabangan pala tayo kay Coach Aris.
Bubuuin pa lang. Oo, may abangan tayo. Oo.
Meron siyang bubuuing community. O, sa mga nahihirapan dyan, yung mga maraming excuses. Magkakaroon tayo ng isang community na pwede kayong mag-share kung ano yung gusto niyo simulan when it comes to your transformation journey.
Ah, syempre, dapat hindi lang yung parang, yung pwede, saka ngayon lang, saka yung parang, yung makikita lang yung abs mo, pag kunya nagpicture ka sa salamin, kita yung abs mo.
Ngayon lang, temporary. Oo.
Parang dumating sa akin, so ito na yung katawan ko, what's next?
Oo. Yes, tama.
Hindi siya pwedeng hanggang doon lang, parang pa-cute lang yung katawan mo, ganyan na.
Oo. O, lifestyle na talaga.
Lifestyle, saka dapat nagagamit mo yung katawan mo sa mga bagay. Kasi bali wala naman yung pera mo if you do not have a body that can enjoy that eh.
So what's your greatest lesson after this transformation?
So, after nga nun, di ba, yung ginagawa ko talaga siya sa family ko talaga. To give a context, after four months, I lost thirty-five kilos. Yung, yes, yung wife ko nag-lost ng thirteen kilos.
thirty-five kilos?
And then at age of forty-one, nagkaroon din siya ng abs.
Wow!
Nagkaroon siya ng abs.
forty-one, may ah.
Mas may abs siya.
Babae pa, ha?
Oo, babae pa. And then, ano, parang, di ba, tapos kaka-miscarriage lang niya.
Okay. Oo.
And then after three months, nalaman namin na pregnant siya ulit.
Mm. Pregnant siya uli. So, anong lesson doon, Coach?
So, yung lesson dun for me is, tinest lang kami ni God. Papatikimin ko sa inyo na, o sige, bibigyan ko kayo, pero aalisin ko. Para tingnan natin kung anong gagawin ninyo.
Mm. Oo.
Kung i-ready niyo yung vessel ninyo, or yourself, ibibigay ko sa inyo.
Mm.
Kung hindi, you're not worthy. After three months, binigay ulit sa amin si baby. And then, ngayon, eh, he's a healthy two-month-old baby na, na nabubuhat na namin.
Mm. Wow! <laughs> Congratulations.
And then, yun feel, oh, boy, so, oh, girl, dalawa na, oh.
Boy? Yung eldest ninyo is? So, okay na. Na pag-usapan natin yung mga challenges. Pero may nabalitaan ako, Coach.
Mm. Mm. Ano yun?
Na-scam ka daw.
Parehas tayo. <laughs> Parehas.
Oo, kasi ako, ako, ako declared yun sa akin eh.
Oo.
So ako medyo gulat ako sa'yo dahil, di ba, knowing you, hindi kita, hindi ko alam na may ganung nangyari sa'yo.
Declared sa'yo eh. Oo. Yes, it was um, eight figures.
Kailan?
It was twenty twenty-three, I think so.
Pandemic pa nangyari?
Yes, pandemic to nangyari.
Paano?
Ano siya eh, parang ano yung mga medical projects ng gobyerno eh, di ba?
Oo.
So parang nilure ako muna, parang maliit na halaga muna.
Paano niya in-approach sa'yo yun?
Parang pinaki-, um, nakilala ko sa mga kliyente ko sa relo.
Minessage ka, gano'n?
Sinabi sa akin na ano, uh, uy, ito may mga kontrata ako dito, no? Pwede bang i-fund natin dyan?
Hmm.
Tapos medyo okay ang kitaan.
Hmm. Magkano binigay na percentage?
Malaki.
five percent?
More than. More than.
Napaniwala ka niya dun. Pero nakapag-payout siya?
Yes, medyo madami. Madami siyang ano, madami naging good.
Oo. So, interest-interest lang muna.
Uh,
Hindi ka nakakapag-deposit ng, ng malaking amount.
hindi naman. Meron naman kaming back and forth.
Nag-, nagpapa-clear ka.
Oo, nagpapa-clear naman. And then, ang maganda kasi doon is like talagang inopen niya talaga yung buhay niya sa amin. Alam namin yung mga businesses niya.
Mm-mm.
Nakapunta kami sa bahay niya. Kahit pangalan ng aso niya, kilala namin. Kami naman, syempre, guilty naman ako, naging greedy naman.
Mm-mm.
So parang, sige, pasok. Sige, pasok.
Mm-mm.
Tapos one day, parang, parang hindi na nagre-reply. Ah. So parang biglaan, hindi nagre-reply.
Biglaan?
So those are the days na parang sabi ko, shit, parang malilimas yata ako.
Ah, oh. May mga nagpasok na ibang tao? O personal money mo lang?
Personal lang. Yun ang maganda sa akin.
Hindi ka nag-leverage sa ano?
Hindi ako um, nag, nang-akit ng mga, mga, ng mga kamag-anak or kaibigan.
Oo, ng investors. Oo. Mm-mm.
Sabi ko, hindi, sige, ako, ako na lang. At least ako lang. And then, yun nga sabi ko, there are those sleepless nights. Parang ako na lang, gigising na lang ako sa umaga. Parang ang lamig ng pawis ko. Yun yung kagad unang papasok sa isip ko. O F W ako na matagal, wala akong alam na kung ang trabaho dito.
Mm-mm.
Parang, ano, mag- magbebenta ba ako ng, ng bahay or kotse or ano. Pero ang nangyari doon, it's like, nakipagkita pa siya sa amin.
Kayo nag-initiate na makipag-meet sa inyo kasi gusto niyo ng peace of mind.
And, mm-mm, oo, peace of mind. Oh, yun.
Mm.
Nakipag-meet naman siya sa amin, sa bahay naman nila.
Mm.
And then, pero na-feel na namin na there's something. Hindi naman kami naging hysterical or something.
Oo.
Naging civil naman kami makipag-usap.
Oo. Pero nandun yung fear.
Andun yung fear.
Mm.
Even though nagpa-promise sila na, hindi, ano lang talaga, kami na scam, ganun.
Oo. Oo.
Nagpapabiktim na sila.
Okay. Pero nag-background check ka bago ka maglagay sa kanila, sa kanya?
Hindi.
Out of trust lang talaga.
Yes.
Nakilala mo lang siya sa watch industry.
Yes. Oo. Ang pinakamagandang nangyari nun, kaya ako nakabalik sa neutral stage ko, is hindi namin pinag-awayan mag-asawa.
Mm.
Hindi niya ako sinisi.
Mm.
Kasi ako yung decision maker at that time eh. Sabi niya sa akin, nung kumukubra tayo ng malaki, masaya ako. Tapos kapag nagkaroon ng problema, sisisihin kita.
Ang bait ng asawa mo.
Yun yung pinaghuhugutan ko, kaya ako nakabalik agad sa neutral stage. So, because, oh, because yung support niya sa akin at that time.
Mm. Yung support ng wife mo.
So tuloy-tuloy lang, sabi ko, sige, malaki na wala sa atin, anong gagawin natin? Tuloy lang.
Mm.
Tanghali, nalaman ko na yun na nga, scam na nga kami.
Ah, mm.
Tapos bigla may tumawag sa akin, oy, may, may relo sa Pampanga, kukunin mo, hindi.
Gumalaw ka kaagad.
Gumalaw kagad ako, sinasabi ko, kukunin ko.
Galing. Mm.
Kukunin ko, hindi na, yung wala nang pahinga. Napaka-sketchy pa nung dating kasi sa bar tayo magkikita.
Oo. Mm. Hindi ka sigurado.
Kapag, oo, tapos kapag wala ka dito ng tatlong oras, gan-, dadagdagan ko ng fifty thousand pesos yung price.
Oo. Hindi, tsaka may trust issues ka na eh.
Oo, may trust issue na ako eh. Tapos sabi ko, anong gagawin ko? Hindi ko alam kung totoo ba tong relo na to. So, ang ginawa ko nun, tawag na lang ako ng technician, uy, pwede ba kitang isama doon? I-check mo lang yung legitimacy ng relo. Hindi ako yung parang, hindi, pahinga muna ako. Medyo iba eh. Hindi, diretso lang. Ano mangyayari sa akin kung hindi ko ginawa yun?
Ako nakikita ko sa'yo, Coach, ha, nandito ka sa problem na to, umaksyon ka kaagad, may ginawa ka kaagad. Kasi yung iba nagdudwell talaga sila sa problema. Yung tatambayan pa. Kasi let's be real, pag may problema, ayaw natin talagang bangunan yun.
Hmm.
Kasi victim tayo eh. Marami tayong gustong paghinagpisan na gusto nating maglupasay, magkulong sa kwarto.
Mm-mm. Mm.
Pero yung ginawa mo, ang bilis. Normal yun na babangon ka, gagawin mo ng paraan. Yung iba, matagal, mabilis. Pero sa'yo, agad-agad, may opportunity, hindi na, laban na ako.
Mm-mm. Oo.
So, nakakahanga yung ginawa mo sa part na yun.
Laban na.
Ang bilis gumana ng isip mo. Yung puso mo masyadong, masyadong strong para i-endure yung pinagdadaanan mo, at the same time, gagalaw ka.
Mm-mm.
Kasi meron kang pamilya na binubuhay and that's the most important thing. Kailangan gumalaw ka talaga.
Yung mindset ko at that time and then yung mindset ko sa fitness iisa eh.
Mm.
Kung sasabihin ko yun, it's like, if the why is strong, the how would be easier.
Mm. Correct.
Ang biggest why ko is my family.
Yes.
Kung magluluksa ako, paano, ano kakainin namin?
Oo, tama.
Sa sobrang lakas ng why ko, na kahit ano pa yan, tatali ko, oh, whatever it takes, gagawin ko yan.
Mm-mm. Whatever it takes. Mm-mm.
Paano ko alagaan yung pamilya ko if kung yung sarili ko hindi ko inaalagaan?
Oo. Yun, nabanggit na rin natin, Coach, no, yung fitness journey mo.
Hmm.
Ano yung daily habit na ginawa mo outside na nagkaroon ng malaking impact sa'yo?
Yes. For me, it's like doing it as early as possible.
Just like what, for example?
Yeah. Uh, I'm a very uh, busy person.
Mm-mm.
Hands-on ako sa business, hands-on ako sa family ko.
Mm-mm. Mm-mm.
So, sinasabi nila kasi walang time, di ba? Walang time.
Mm-mm.
So, ako, I wake up around uh, four thirty or five.
Aga? Eh?
Magme-meditate ako sandali.
Mm-mm.
And then, ang gusto ko talaga is around six o'clock, nasa gym na ako.
Routine.
Routine. Kasi ang workout ko, ano lang to eh, mga around thirty to forty-five minutes naman ako eh.
Oo.
Kung nandun ako ng six o'clock, ta- bago mag alas siyete, tapos na ako.
Tapos ka na ng six thirty. Oo.
So parang normal pa rin yung buhay ko.
Oo.
Akala kasi nila to be fit, it's like you need around three hours or four hours in the gym eh.
Oo, tumira ka sa gym.
Tumira ka sa gym, tumambay ka dyan, yan ang buhay mo.
Oo. Oo.
Hindi.
So, ito yung nagkaroon ng malaking impact sa'yo.
Eh, yeah. And then for me, kahit ano pang iba to sa akin ng buhay, alam ko sa sarili ko na nanalo na ako ngayong araw na to because I already did something great to my body.
Tama. Possible pala yun na gising ka lang maaga, gawin mo to, tapos the rest of the day, gawin mo yung mga responsibilities mo, yung work mo.
Mm-mm.
Mas marami ka pang space para magpahinga sa hapon.
Oh. Yes. Tutulog.
Ilang oras ba dapat akong matulog para sabihin ko na may effect ba yun <laughs> sa pagtanda ng itsura or ano?
Yes, oo.
Ilang oras dapat at anong time ako dapat mag-start matulog?
I cannot tell you kung anong oras ka dapat matulog eh.
Mm-mm.
Sabihin ko lang dapat is sobrang quality ng sleep mo. Sa akin kasi, hindi ko minsan nagagawa yung eight hours.
Mm-mm.
Napaka-hypocrite sabi, ah, dapat eight hours per day.
Oo.
Pero ang importante sa akin is yung quality ng sleep ko. So, dapat hindi ka talagang busog or kunyari hindi ka kakain mga one hour or two hours bago matulog para maging quality yung sleep mo.
Totoo. Bago matulog. Ano ba yung sekreto, coach, para magkaroon ng mahimbing tulog? May supplement ba yan? Or, or dahil maaga kang gumising, kaya masarap ang tulog mo sa gabi?
I think dahil nga maaga akong gumising.
Mm-mm.
Kasi yun na yung routine ko eh. Pag gumising ako ng umaga, ginagawa ko na lahat. So, wala na akong iisipin sa gabi. Sige.
Coach, para dun sa mga nagsasabi na, ay, wala akong oras. Hindi ko magagawa yan. Ano masasabi mo sa kanila? Busy ako? Wala akong time mag-workout. Ano, pag nagkasakit sila, may oras na sila.
Ayun.
Tama ba?
Actually, tama ka dun eh.
Oo.
Parang, you must not find time in doing the things that importante sa katawan mo. It's like, you really need to give time.
Okay. Mm-mm.
And then for me, kung sasabihin mo kung wala kang, wala akong oras para mag-workout, sabihin ko sa iyo, kahit four minutes workout, okay na yan eh.
Mm-mm.
Hindi magiging ano yung oras kasi sabihin mo wala kang oras.
Oo.
Yes, pwede mo siya.
Excuse na lang yan.
Oh, excuse na lang yun. Kung gusto talaga, madaming paraan. Kung, kung medyo tinatamad, madaming dahilan.
Paraan. Dahilan. Correct.
Hindi lang sila tatamarin kapag may nararamdaman na sila sa sarili nila.
Oo. Coach, ano ma-advise mo sa kanila? Anong legacy ang, ang iiwan ng isang Aris?
Kung meron man akong iiwan dito sa mundo, gusto ko magkaroon ng thousands or millions ng Aris. Kasi right now, it's not about me. Hindi na ako yung parang, ah, ang galing ni Coach Aris, ang dami niya nagagawa. Tapos na ako dun. It's not about me anymore.
Hmm.
It's about them. I want people to feel how they can love themselves. Kasi dumating ako sa pagkakataon, especially last year, na diring-diri ako sa sarili ko.
Umabot ka sa ganun, coach.
Na parang pag tumingin ako sa salamin, shit, lagi kong iniiwasan yung salamin. Kasi pag nakikita ko yung sarili ko, parang ano bang ginawa mo sa sarili?
So, aware ka.
Aware ako, pero in denial ako.
Ayaw mo tingnan yung sarili mo sa salamin.
Yes, kasi aware ako, pero in denial ako, hindi, ano, uh, siguro ano lang yan, water weight. Kasi sabi ko, hindi, fit ako.
Oo.
Pero deep inside ko, hindi ko na pala mahal yung sarili ko.
Mm-mm. Hmm.
There will be nobody that can hate yourself as much as you will hate yourself.
Yun.
Alam mo sa sarili mo na hindi mo binigay yung best sa sarili mo. Alam ng sarili mo na sinalaula mo yung sarili mo.
Yun. Sinalaula, ang sakit mo.
Sinalaula. Alam mo sa sarili mo na pinabayaan mo siya.
Oo.
Pero once na ginawa mo yung dapat para sa kanya, nobody can also love yourself as much as you will love yourself. So kapag naging fit ka, unang mong mararamdaman is self-respect, self-esteem, And then susunod na yung self-love. Kasi paano mo mamahalin yung ibang tao kung sarili mo hindi mo mahal?
Self-respect, self-esteem, self-love.
Self-love.
Ang ganda nun. Lahat tayo unique. Meron tayong iba-ibang way natin kung paano tayo mag-change ng lifestyle natin, kung paano natin mamahalin yung sarili natin. But the most important thing na pinaka-take away natin kay Coach Aris is yung sustainability. Dapat pag sinimulan natin to or yung mindset natin, nag-start tayo, kailangan yung pattern natin tuloy-tuloy. Ganun yung secret na na-share ni Coach Aris sa atin. And marami pang way para matulungan natin yung sarili natin na mag-change ng lifestyle. Marami pa tayong matututunan. Lalo na hindi tayo nag-iisa dito. Meron tayong mga accountability partners. Meron tayong mga kapamilya, kaibigan na pwede nating i-join and makasama. So kung marami kayong natutunan, feel free to subscribe dito sa aming YouTube channel sa Kristina Po Shinjiru. And syempre, follow natin din si Coach Aris. Saan namin kayo makikita, Coach Aris?
Um, F B page ko, Above and Beyond Fitness, and then you can also follow me on my account, Aris Siegfried Serquiña.
Oh, so follow natin si Coach Aris and marami pa tayong aabangan dito sa ating segment ng The Expert by Kristina Po Shinjiru. Coach, turuan mo naman ako. Ano ba yung <laughs> basic exercise na pwede kong ano, simulan?
Sige na.
Yung basic lang ah, kasi baka mamaya balakang natin.
Okay. Ay, hindi. Sige.
Ano ba?
Yan.
Yung dito lang sa pwesto.
If ever, um, kapag, oh, hindi, hindi po siya.
Huwag push up. Okay.
Actually, for me, ang pinaka-importante talagang muscle group sa katawan ko is yung hips pababa.
Ah, ah. Sige. Paano yan?
So, para, kaya, so ang ginagawa ko lang lagi, everyday ginagawa ko is air squat. Squat.
Ah, ah.
May mga tao kasi na hindi nakaka-squat eh. Kasi ang air squat kasi ganyan.
Ah, ah.
Parang ganyan siya.
Ay, ganon. Okay, ganon.
Oo, medyo.
<laughs>
Pero yan, tulad niya, medyo nahirapan ka, di ba?
Ah, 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 ah.
So, ang gagawin lang natin, gagamit lang tayo ng simpleng silya. Di ba?
Okay. Okay.
So, ilagay lang natin yung silya natin dyan.
Ah, ah.
Simpleng-simple, lagi natin ginagawa.
Ah, ah. Ah, ah.
Lagi natin ginagawa.
Ah, ah. Tapos?
Tataas mo lang yung kamay mo ganyan, upo ka lang.
Okay. At upo.
I-catch mo lang.
Ayun.
Knees out.
Okay.
Weight on the heels.
Oo. Heel.
Dapat yung weight mo nasa heels. Tapos idiretso mo lang.
Okay. Ito tama to. Tama to.
Yan, yan. Weight on the heels.
Okay. Hmm. Tapos, paano?
Ayan to.
Tatayo.
Tayo. Baba.
Parang merong, ta, may ano.
Tapos dapat ang exhale mo pag tayo mo.
Ah, inhale.
Inhale.
Exhale. Ayun.
Ayan.
Ah, ha, gaganon.
Hindi, parang in- in-emphasize ko lang.
Okay.
Pero dapat yung exhale talaga sa pagtaas.
Oo. Okay, so.
Yun, di ba?
Ayun.
Parang na-feel mo siya, di ba?
Oh, na-feel ko siya dito. Na-feel ko siya dito. Oo, oo.
Gawin mo lang siya mga around fifteen or mga twenty times.